Kapapasok lang po na balita, isinailalim na sa quarantine ang isa pang Pinay na galing sa Riyadh. Nang dumating kasi siya sa N A I A kanina, mataas ang kanyang lagnat. Makibalita tayo kay G M A News Stringer Ariel Fernandez. Ariel?
Okay, uh, ako'y uh, narito pa rin sa Ninoy Aquino International Airport Terminal one at uh, isa pang babae ang uh, hinold ngayon ng uh, Bureau of Quarantine. Kung uh, susumahin, Maki, ito'y pangalawa na na babae at ito'y nasa loob ngayon ng office ng uh, uh, Bureau of Quarantine dito sa N A I A Terminal one. Uh, ngayon ay ayaw pang, wala pang gaano lumalapit uh, na mga doktor. Kausap ko itong si uh, Doctor Diosdado Batom, ang uh, Bureau of Quarantine uh, ngayon dito sa N A I A Terminal one. At kanyang uh, binabanggit na itong uh, babae na kanilang hinold ay mayroong uh, previous o may uh, background ano, na maaaring uh, uh, apektado ng uh, virus nitong MERS. Siya ay sakay ng Etihad Airline nang uh, dumating ngayon pasado alas kwatro nga ng hapon dito sa N A I A Terminal one. Ngayon ay napakaraming mga kababayan tayo, mga pasahero ang uh, hinaharang dito at uh, binibigyan, inaabutan ng uh, Bureau of Quarantine ng uh, mga pamphlets kung paano at uh, makakaiwas, at ito'y uh, advisory para sa kanila, no, na binibigay, at yung iba ay pinag-fill uh, up ng uh, form kung uh, halimbawa ay uh, maaaring uh, may uh, uh, mataas ang uh, lagnat na ngayon ay uh, kanilang uh, binibigyan ng uh, form at uh, pinag-pipirma. Uh, Ang uh, Bureau of Quarantine ay uh, patuloy ang kanilang sinasagawang uh, pagmamonitor sa thermal scanner at lahat ito ay nakatutok, busy-busy, at nakikita ko itong uh, mga taga Bureau of Quarantine. Maging yung uh, N A I A Terminal two kanina ay galing ako ron, ay talagang uh, busy rin sila sa pag uh, uh, hahantabay dito sa mga maaaring makapasok sa ating bansa na MERS virus. Uh, Samantala, itong uh, Bureau of Immigration naman na unang humaharap din sa mga pasahero na dumadating, lalong-lalo na itong sabay-sabay ng mga eroplano ng Saudi Airlines, Etihad Airlines at Kuwait Airlines at maging yung uh, uh, ilang pang mga eroplano sabay-sabay na kung kaya napakarami mga pasahero. Subalit nakikita ko rito sa mga pasahero, yung iba ay ba, parang baliwala lang naman, hindi naman sila nangangamba dito sa sinasabing uh, virus. Ang mga taga Bureau of Immigration Officer ay halos lahat na sila ay nakasuot ngayon ng uh, face mask, itong uh, surgical mask, para di umano ay maiwasan din o sila ay mahawa kung sakaling may pasahero na mag-approach sa kanila dito sa N A I A Terminal one. Yan pa rin ang uh, ating uh, situation dito sa N A I A Terminal one sa patuloy na pag-alerto uh, ng ating pamahalaan laban dito sa Guide Maki.
Ariel? Ayan, Ariel, dito kasi sa Telebisyon, eh, sa ating mga T V screens, may mga naki- may nakikita tayong parang scanner, ano? Na nakikita yung, I guess, ano yun, temperature ba?
Ah,
Kung may lagnat ba? Yung uh, mga pasaherong palabas?
ah, pag mataas yung uh, ah, pag mataas yung uh, lagnat ay uh, makikita yung arrow na kulay pula ay uh, hindi ka na tatantanan nun, yun ay nakatutok na sa iyo.
Mm. Mm. Oo.
Mula pa doon sa paglabas mo sa eroplano ay nakatutok na yung thermal scanner at pag uh, mataas yung lagnat uh, at uh, yung temperatura mo ay kaagad na i-alert yung quarantine. Meron sila mga tauhan dito at susundan ka na para naman alalayan makapasok dito sa kanilang opisina.
Ayun. Oo, Ariel. So, ang ibig sabihin nun, pag nakitang mataas na yung lagnat mo, ay igigilid ka na, kumbaga. Ganun ba yon?
Oo. Oo. Igigilid at uh, alalayan ka para pumasok dito sa kanilang uh, Bureau of Quarantine Office.
Okay, so paano to, Ariel? Kasi di ba yung isang flight, eh, pinapahanap na yung mga nakasabay na pasahero. Ito namang na-quarantine na kababayan natin at yung mga kasabay din niya, paano yon? O na-monitor na na okay sila?
Ang uh, kanilang uh, binabanggit dito ay uh, kapag makaramdam, ano, uh, binibigyan ng advice uh, yung mga pasahero kapag makaramdam ng mga sintomas uh, na maaaring uh, mayroong uh, virus ay uh, kagad na mag-report. Ano? Sa pamagitan niyan, ay binibigyan din sila ng pamphlet kung paano at paano nila gagawin kapag uh, makaramdam sila ng mga sintomas, Maki.
Ibig mo sabihin, Ariel, they were advised to get in touch with the Department of Health o kung sino man yung malapit na otoridad.
Correct.
Parang ganon.
Oh, correct, lalong pinakamalapit na ospital.
Okay, maraming salamat, G M A News Stringer Ariel Fernandez.